Hala, ano ang gagawin natin kung ang libro at resibo or yung mga documents nyo sa B I R ay nabasa? Pero bago yan, ito po muna si Mami Kriz. Sa mga contents ko dito ay tungkol sa B I R ng mga online sellers and small business owners at paano maging seller dito sa TikTok and sa Orange App. Kung gusto nyo po ng mga ganitong contents, i-follow nyo lang po ako. So, paano nga ba ang gagawin kung mangyari sa inyo itong mga pangyayari na to? So, unang-una, mag-picture ka. I-document natin. Picturean nyo yung mga documents nyo na nabaha, nabasa. Kung gusto nyo, isama nyo na yung address ng bahay nyo <laughs> para mapakita talaga na taga doon kayo sa lugar na yon at pinakita nyo yung mga documents nyo na sa inyo nakapangalan siya. Hindi lang basta ganito, kasi ito hindi makita kung kanino siya talaga. So, eh, buklatin nyo siya, pakita nyo na baha siya, nabasa. So, yung mga ganyang proof. Pangalawa, kung makakahingi ka doon sa inyong barangay na katunayan or certificate na nabaha talaga yung lugar ninyo. And pangatlo, pumun-, ah, mag-, magdala ka din ng affidavit of loss. So, isa yon sa pinapasa ng B I R para, um, ma-document lang na ganun yung nangyari sa inyong mga resibo and libro, kaya mag-re-reprint or magpo-produce ka ng bagong mga resibo and libro. And then, dalhin mo yung mga documents na yun sa B I R, sa inyong R D O, as soon as possible. Huwag nyo nang patagalin kasi possible din y- yung mga proof nyo wala na or mahirapan kayong magpa, ano, maglakad ng mga documents na yun or makalimutan mo na mag na i-inform yung B I R kasi may mga ganyan akong clients, napakatagal na na nangyari. twenty twenty-two, twenty twenty-three yung nangyari sa kanila, pero ngayon lang nila na-inform si B I R. Dapat as soon as possible na nangyari sa inyo yan para ma-reprint natin ulit yung mga invoice, makapag-produce ka ulit or makapag-register ka ulit ng inyong mga books of accounts nang walang penalty. So, pumunta lang po sa inyong R D O kung sakali may additional stra- instruction pa silang ibibigay. So, yun lang mga mamsis. Kung meron pa kayong questions, suggestion, and correction, i-comment nyo lang dyan. At kung gusto nyo pong magpa-assist or magpatulong sa inyong filing, bookkeeping, or pagsusulat sa invoice, message nyo lang po ako. And, uh, mag-join din kayo doon sa ating free group na nasa bio ko yung link. So, click nyo nga lang pala yung link dito kung gusto nyo po ng assistance. So, yun lang mga mamshis. Bye-bye.